Nakaboto ka kay Kalingap Rab. Eh, sad to say, no, unfortunately, eh, hindi nakapasok sa top three si Kalingap Rab, no, sa pangatlo. Actually, pang seven pa nga siya kung gugusto, kung ano eh. Sa totoo lang ha, pang pito yan, no. Pang pito yan. Hmm? Dito sa pitong ito, no, kung nung nakaraan nakapag-discuss po, oh, hindi nakapasok sila Kalingap Rab, hindi nakapasok si Kuya Val, at mas lalong hindi nakapasok si Ren. Ha? Nakita ko nga, nagulat din ako kung bakit nandiyan ako eh. So sabi nila, bukas ko rin malalaman kung sino yung pinakatop. Ngayon mga Kalingap, mga ka-Adonis, siguro naman meron na kayong idea kung sino ang nagwagi dito sa tinatawag po nating Top seven Kalingap Super Guwapo. Dalawa na lang kaming natitira ni Roel. At siguro marami ang nagtataka sa inyo at marami ang magugulat. Hindi po ako ang nanalo. Nagpaubaya na ako kay Roel. Subalit, kitang-kita nyo naman ang ebidensya. Kitang-kita nyo naman ang resulta. Hindi sa lahat ng pagkakataon dadaan sa pagwapuhan, hindi sa lahat ng pagkakataon na dadaan sa karisma. Kaya nga, itong nakita nyo ngayon at nasaksihan nyo na gumimbal sa komunidad ng Kalingap, Nakita nyo kung paano nagpaubaya si Direk Noelsa. At ang nanalo bilang pinaka gwapo, super gwapo ng Kalingap, walang iba kundi si Roel of Malalag. Sa ngalan ng pagmamahalan at pagkakaisa, ito po si Direk Noelsa. Sa muli nating pagkikita. Merry Christmas and a Happy New Year.